Kwento, ang hagupit ni Bagyong Paolo. Sa kalagitnaan ng Oktubre, dumaan sa Hilagang Luzon ang malakas na Bagyong Matmo na kilala rin bilang Bagyong Paolo. Sa simula, marahang ulan lang ang dala nito, ngunit pagsapit ng gabi, nagsimulang humagupit ang malalakas na hangin at walang tigil na buhos ng ulan. Sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela at Ilocos Norte, mabilis na tumaas ang tubig sa mga ilog. Ang mga residente, lalo na ang nakatira sa mabababang lugar, ay napilitang lumikas sa gitna ng dilim. Ang ilan ay naglakad ng halos dalawang kilometro para lamang makahanap ng ligtas na evacuation center. Sa tunog ng mga alon at hampas ng hangin, maririnig ang iyakan ng mga bata at panalangin ng mga magulang. Kinabukasan, tumambad ang malawak na pinsala. Ang mga palayan ay nalubog sa baha. Ilang linggo na lang sana bago anihin, ngunit ngayon, puro putik at sirang pananim na lang ang natira. Ayon sa mga lokal na opisyal, milyon-milyong piso ang nawala sa sektor ng agrikultura, lalo na sa mga magsasakang umaasa lang sa ani para mabuhay. Gayunman, sa gitna ng trahedya, lumitaw din ang malasakit. Mga kabataan at boluntaryo ang unang tumulong mag-abot ng pagkain at kumot. Ang mga sundalo, kasabay ng mga barangay tanod, ay nagsagip sa mga naiwan sa bubong ng bahay. Matapos ang ilang araw, humupa rin ang ulan at muling sumikat ang araw. Ngunit para sa mga taga-Hilagang Luzon, hindi agad maglalaho ang alaala ng hagupit ni Bagyong Paolo. Isang paalala ng kahinaan ng tao sa harap ng kalikasan at ng lakas na nabubuo kapag nagtutulungan sa gitna ng unos.